Prisuhan ang napadulngan sa usa ka L G B T Q member human kini madakpan sa illegal niining modus nga pagsolicit gamit ang pangalan sa mga S K o barangay official sa GenSan. Ang sospek giila sa ngalan nga Andy Rizano, twenty-three anyos, nagrenta og balay sa Barangay Fatima apan residente sumala pa kini sa Zone three, Koronadal City. Sigon sa kagawad sa Barangay Dadiangas South nga si Kagawad Taha Abubakar, nagtawag kanila ang trabahante sa usa ka hardware sa Pioneer Avenue nga nagsolicit sumala pa sa ilaha ang nisgutang L G B T Q hinungdan nga didto kini nadakpan o gidala sa Pendatun Police Station.
Uh, totally natrap gina siya kay dugay na siya gipost ni Kap. Mm. Og ang barangay Dadiangas South, ang mando gid sa among kapitan, alandong kapitan uh, Rak Eliseo Garay nga bawal ang solicitation. Mm. So dito pa lang ang tanan niya nakabalo, tanan niya pagsolicit sila, ginatawagan gid ang atong halandong kapitan kung tinuod ba ni kay ang perma. Karon, uh, atong niagi mga bulan na na siya na biktima dito sa may isa ka uh, paint house gabaligya mga pintora nga nakuha siya eight thousand. Mm. So nakuha siya C C T V. So naa siya kauban niya isa pa gyud nga L G B T. Uh, karon nagtawag ang kwan, nagtawag ang Eco Hardware nga nabalaan man gud ni Madam nga ang sa Eco Hardware nga ang South is bawal gid ang solicitation, mao mando ni kapitan. So nabutan siya una-una nga kani murag scam ni. So mo to nagtawag siya kay Kapitan Kap ato diri kay uh, naa diri tong suspect nga uh, gapang solicit.
Gigamit sumala pa sa sospek ang logo sa Barangay Apopong sa pagsolicit niya sa nisgutang hardware asa aduna pay ngalan sa kapitan ug adunay pirma. Dili lang sumala pa kini ang unang higayon nga nagsolicit ang sospek tungod milabay nga mga semana gamit sab niya ang logo sa Barangay City Heights ug ngalan sa mga S K chairman ug kapitan sa illegal ni ining modus. Lakip ang ubang barangay sama na lang sa Tambler.
Actually, nag-contact si Kap Garay sa amoa. Nakita man gud mo ang post ni Kap Garay the first time nga gipost niya nga gigamit ang um, logo sa Barangay Tambler with uh, name sa among punong barangay nga si Honorable Abdul Wahid Bualan. From that time, naghimo mi og kanang mga lakang para unta ma enter ma um, takpan siya. So nabalaan namo nga didto siya gikan sa isa ka stakeholder sa GenSan, which is the Paint Center. Then na-trace namo nga naa siya sa anong daw Kalumpang. Nabalaan namo nga gikan pud siya sa Raffles Machine Shop sa Kalumpang.
Takda nga maghiusa sa pagpasang og kaso ang mga opisyales sa nisgutang mga barangay batok sa sospek nga gibalhog karon sa Pendatun Police Station. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon sa eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, the Music News Authority.